Wala ka na, ako na ito mama. Kaya mo tabang sa tuwa. Pagkuha sa imong inahan.
Ilom lang dong kay tabang mi dong. Tabangan na to makuha to.
Naon ang mga kauban si Apong Igoy, si Pao, si Black
Black Boss 23.
Wala ka na, ako na ito mama. Kaya mo tabang sa tuwa. Pagkuha sa imong inahan.
Ilom lang dong kay tabang mi dong. Tabangan na to makuha to.
Naon ang mga kauban si Apong Igoy, si Pao, si Black Dog. Tabangan ko nila.
Ay kabla ka dong.
Minutes lang mga idol.
Yun.
Makuha na to yung mga igsuon og imong mama.
Kaya pala maraming tao nakita namin doon mga idol. Yung ano, daanan. Hindi masyado.
Yun mga idol no. Si masakit din siguro sa sakit din sa bata na kitang-kita niya na kung paano kinuha yung mga kapatid niya.
Pila jud ka tawo makitaan kay ganiya nga nagkuha sa imong mama? Tulo? Na nagdala sila mga armas.
Daghan lagi dito ganiya, ay back up lang siguro.
Back up tong uban ko eh.
Pila ka motor ang nasa gawas? Pila ka buok ang nasa gawas?
Daghan lagi. Mo lagi to ganiya. Sus, kabalo pa lang tanga mga kalaban pa gisunggaban na to dito ba. Bakan na to dayon to. Mihiring pa mo tago di mo sud nga. Kaya kung nakita na to iyang mama nga giguyod ana, aktuhan na to ba? Nalit lang tao abot. Pag abot na to siguro nakuha na ang katong nabilin mga back up na lang to nabilin. Kailang dong, ano hilom na dong. Eh dili mo pasagdan namo nga ming tulo ni Pau ni Apong. Tabang may kutob sa among mahimo dong. Bawi tong imong mama ug imong igsuon.
So may ano na tayo kung saan dinala siguro, kasi siguro yung mga ang duda ko, yung mga dating kasamahan niya ni Benji. So alam naman niya kung saan yung mga kampo nila. So doon ang rumbo natin.
Oh, yun yung puntarehin natin yung pero ano yun, Goy, yung mga alam naman ni yung mga kasama niya dati na kung saan yung mga kampo, ang gagawin nila ngayon ay dalhin sa ibang dako.
Doon ang puntarya natin.
Ayun yung mahirap. O siyempre, sasabihin na ay alam ni Benji dito yung kampo natin. Siyempre, yun yung pupuntahan natin. Ang mahirap dyan kung dadalhin sa ibang dako na hindi natin alam. Yun ang mahirap.
Ang gawin lang natin, mag-monitor lang tayo sa mga ano, bawat upload ng mga kasamahan natin. Baka nakita rin nila doon sa kabila.
Posible kung, pero ang mas maganda sana kung
O baka may para may way tayo na kung saan nga dinala ba.
meron sanang makapagsabi kung saan dumaan, ganyan ba. Pero hanap tayo ng impormasyon na kailangan talaga na ano to, pag-isipan natin, pag-aralan natin yung mga galaw nila. Yun yung mahalaga doon. Baka makakuha tayo ng impormasyon doon. Di, yun ang gawin nating lead para matunto natin kung saan dinala yung pamilya niya ni Benji. Yun yung gagawin natin.
Yun lang talaga yung gagawin natin para maano natin,
Kailangan kukuha tayo dito ng magbigay info.
mahanap natin yung
Oo.
pamilya niya.
Kasi kung tayo-tayo lang, wala tayong gagawing info. Magkunwari ba? Gawin natin na info yung magkunwari siya na
So hindi man pwede na maghiwalay-hiwalay tayo.
ay hindi pwede, baka may masama namang mangyari sa atin pag ano, maghiwalay tayo.
Oo.
Maganda yung buo yung pwersa. Kung sakali man mayroon tayong
Ano, nasa lupa.
masagupa na mga kalaban, at least kasi yung pag nakita nila na marami din tayo, mag-aalinlangan din yan. Pero kung makita na nag-iisa ka lang, eh, easy lang sa kanila yon. Yun yung gawin natin.
Magamit na gito nato tong ihatag ni Lolo. Oh, testingan magito nato.
Magano tayo ng info. Magkunwari ba?
Itistingan magito nato katong mga kuan.
Kunwari. Sana makakuha tayo ng lead.
Kami ni Pao yun.
Ang mahalagang gawin natin, makakuha tayo ng lead.
Kung saan nila dinala. Kasi pag umabot pa to ng ilang linggo,
Ay kabala ka dong kay amor lagi tong pangitaon nimong mama dong.
baka ano na mangyari sa pamilya niya. So, alam ni Diablo ngayon na hanapin natin kasi pamilya yun eh.
Oo.
Kahit pa saan na dadalhin yun. Hilom na dong.
Oh, bawi ra gyapon nato to imong mama ug igsuon nimo.
Bawi lang ito.
Ay kabala ka dong. Bawion na to imong mama ug imong manghod.
Ay wala ka. Kasi hindi ugma o mga pila ka adlaw makuha na to.
Hirap nito.
Pero ato sa siyang ibilin kang lulo.
Oh, safety sa bata sa lolo.
Wala na itong
Eh, siguro tayo kang bata ng lolo.
mas maayo ihatod gyud nato nila lolo.
Atod na to karon.
Kay mas safety man gud to ila lolo gud.
O naman si lolo ang bantay.
Oh, kato din bata din duha ka buok si Lolo ug si Aris oh.
O siya may nagko na to. Wala man gito na, wala man gyud nakabinuang ato.
Oh.
Eh, insakto po na og kuan si lolo, depensa.
Okay. Oh. Na lang siguro.
Ano gining tirada ni ron.
So, dong, ibilin ka namo dito sa kuan, to sa among kaila nga si Lolo. Sugot ka. Ha?
Nga naghilak.
Oh, ay nagilak kay bawion lagi to namo imong mama lagi ug imong manghod.
No,
Bilin lang ka namo dito. Nya, adto lang pud ka namo dito. Ha? Bisitaw lang ka namo kay lisod man kaayo pud og mag-uban-uban ka sa moa, delikado
taon na naman ito.
Ang delikado gyud.
man.
Delikado mo uban-uban ka sa
Oh.
Kay makasug sugat mig mga kalaban, bakbakan man gid eh.
mua kay daghang kalaban ba.
Di man gyud ta mo atrasan eh.
Ay, oh. Hatod ka namo ila Lolo. Ano lang atong buhaton.
Ano yung atong buhaton. Para nga ngayon tag maka kita dayon tag
Kung balik na sa karon tang balik ila Lolo.
Ito karon.
Balik man ta dayon ila Lolo. Balag layo-layo to. Og muulan man galing siguro makaabot ta ila Lolo siguro sa nang orasa ron.
magabi. Ngit-ngita na ta. Bahala na basta masipyat masipti ng bata.
So na magitngit oh. Oh.
Importante ma masiptin siya.
Og kusog-kusog lang ta molakaw mga 4 ka oras abot man ta dito.
Oh.
Bot na.
Oh.
Hinoon, paspasan na to lakaw gud para di lang ta ma
Paspas na tog lakaw, balag o dito lang ta dito na lang ta mga tulog.
Pwede ito.
Balik para masafety po ning bata dito ba. Nya. Buntag wa na punta.
abante na ta, ngita na ta.
Abante ta. Oh.
Sige, sige. Di na to ni dugay-dugay ni kay basig unsa ilang buhaton na to.
Di ba manguan ta ka Lolo.
Baka meron silang
Atong ipakuan sa iyang bulang kristal ba og masig na monitor niya asa dapit iyang kuan.
Asa gidala.
may tag makaya og monitor.
Kaya lagi tong lolo.
Ano na itong buhaton?
Ah, siguro.
Sige, sige. Mga tayo lain sus ano eh.
Oh, udah lang choice ni. Yun.
Yun, yun mga idol ay ngayon
Oh. Yun yung napag-usapan namin mga idol, no? Na dalhin namin yung bata kay Lolo. So bukas ng umaga magsisimula na tayo maghanap. Ngayon, siguro muna natin madala yung bata kay Lolo.
Usapan namin mga idol.
Sikapin natin na ano, sana matunto natin o may makapagbigay ng info. Yun yung makapagbigay ng lead kung saan dinala o ganun. So, tara bro. Dalhin natin bata doon.
tumulong kami sa mga ano,
Yun mga idol.
Magabihan tayo.
kasamahan namin mga hunter na nabihag. So ngayon si Benji ay mga idol ay
Magabihan tayo, bro.
Ha?
napakabuting tao nito mga idol, no.
Diretso lang tayo. Kahit magabihan tayo, diretso lang tayo kay Lolo.
So
Diretso na tayo. Baka nga
unahin namin siya mga idol kasi
bilis-bilisan lang natin yung lakad natin para di masyadong magabihan na tayo doon
Bilisan nga lang.
mga idol.
pagdating natin.
Ngayon ay nadamay yung kanyang pamilya.
Yan, may flashlight naman ako dito.
May flashlight ka?
Ay yun na pag-usapan namin na tutulungan namin mga idol
Sige, sige.
Dandahan lang tayo para di tayo
kahit ano mangyari. Hanapin namin yung pamilya ni Benji.
maano sa mga kalaban.
Maligtas natin ang
May baril naman tayo.
Siyempre, hindi rin natin alam na baka
Baril natin.
pamilya mga idol.
may mga nakaabang, pero marami naman tayo.
Ayan si Apong at Black Ghost mga idol. Saka nandun si Commander Benji. Hindi siya masyado na pagsalita mga idol kasi yung ano niya mga idol,
Ang bata talaga, oh, tingnan mo.
Dati pala tong ano dito, may mga mais oh.
yung pamilya niya parang sinabihan na namin na huwag sa
Ang bata talaga, may kawawa yung mga bata.
sipan. Yung yung sipan niya mga idol.
Apektuhan dito.
So si Benji mga idol. Sabi ko mga idol.
So yun.
Ito lang nangyari.
Simula na tayong lakad.
Naman.
Sige, prepare na tayo.
Ta?
Kaya para maaga-aga pa tayong makarating kay Lolo.
Tara.
Maaga tayo maka ano ba?
Hello.
Tara.
Ayan na.
Abot kay Lolo. Tara. Oh.
Okay.
Tara. Umuwi na ko ta para
Hinira ta.
I-back up ni diri.
Back up na ng sa likod ng uban. Basig na mo kalit og kuan ba.
So na diretso kami kang lolo mga idol. So tara.
Wala nila gyud sa imong mama.
Ito ay napakalayo na bundok talaga ito mga idol.
Ano ka nakadagan ka?
Pwede yung mga sasakyan nito ay makarating din.
Asa di ka pagkatop ng mama dito ka sumba?
Kaya gumamit ang motor yung mga tauhan ni Jabdo para mabilisan nila na makuha yung mag-ina ni Benji. So ayun mga idol, at yan yung bahay na walang kapitbahay mga idol.
Ano? Punta tayo kay Lolo.
Hindi makatulong kasi malayo yung mga kapitbahay.
Yung mangod mo hilak.
Ako din ng area diri.
Kung area ba?
Ayan, ang ganda na mga idol.
Kitang-kita yung mga kalaban doon kanina. Oh. Hindi lang natin napansin yung
So,
Pakalawak ng area
asawa ni Benji na nauna na pala yung kinuha.
Kung hindi lang siguro to abandon dito na mga area,
Marami kasi silang pwedeng pagtataguan dito.
siguro hindi sila magano dito.
Yung mga bandido dito.
Walang mga bandido dito.
so talaga yung ano mga idol.
Ano?
Balik na ba yung aso?
Ha?
Ha?
Yung mga iro no. Padulong sila diri ba? Balik ko.
Kaya maniit sa tadi oh. Nandai, nandai ko ano?
Ha?
Ano di ba sinag nag kuan sa unahan, parking ra ba?
Oh, daw.
Bantay ra po na dia. Dira sa auto ba.
Boleh jalan ni gamay.
Oh, ano?
Ano man tayo dito?
Ha?
Ano lagi?
Dili mo ko.
Yan mga idol, no? Hanggang dito lang tayo mga idol, no? At sana subaybayan nyo magpunta namin doon kay Lolo. So yan, sana patuloy nyong suportahan yung hanggat mabawi namin yung asawa ni Benji mga idol. So yun, dito na kami dadaan, no?